Ating panahon ngayong hapon po ng September 10, 2023, na kung saan sa ngayon po ay may tatlong aktibo na LPA sa loob at labas ng ating area of responsibility at tinawag po ito ng Joint Typhoon Warning Center ng Invest 90W, 91W at 92W. Pero ang mga ito ay mababa naman ang tsansa na maging bagyo sa ngayon at hindi rin po inaasahan na direktang makaapekto sa ating bansa, pero hahatakin muli nila ang habagat at muli itong papalakasin sa huling pagkakataon. At next week po, after 7 days, ay posibleng wala ng habagat na iiral dito sa ating bansa at tutungo na po tayo ng transition period ng amihan season. At sa atin naman po ang long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi po ng ating bansa hanggang sa susunod na 2 linggo. At sa lagay po ng ating panahon ngayong hapon, dahil po sa localized thunderstorm at ng habagat ay maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mula po dyan sa may Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, ilang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi ng Bicol Region, Panay Island, Negros, Cebu, Bohol, Leyte, Samar Provinces, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Davao Region at Soccsksargen na posible po na magtuloy-tuloy ang mga isolated rains na yan hanggang mamayang gabi sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kaya mag-ingat pa rin po tayo sa mga banta pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa atin naman pong mga baybayin, wala na po tayong nakataas na anumang gale warning signals, pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakunang